Nandito ulit ako kay Muning. Ito yung na-vlog ko na dati mga buddy na si Muning na buntis. Muning. Ayan, sabi ni ate malapit na daw siya manganak mga buddy. Pero ang problema mga buddy, nakita ko siya dito sa labas. Wala siyang dede. Ayun, wala man lang wala man lang dede yung ano niya, tiyan niya. Paano niya papadedein yung mga ano niya, mga magiging anak niya? Oh. Oh, wala. Oh. Kung titignan niyo mabuti mga buddy, yung dede niya, wala, parang ginupit, parang, parang pinutol. Kung titignan niyo mabuti mga buddy, yung dede niya, parang pinutol mga buddy, oh. Wala talaga siyang kaano-ano, oh. Walang, may taga pa siya mga buddy. Ate, anong nangyari? Wala talaga siyang dede, no?
Opo, ginupit nga po.
Ginupit yung dede niya?
Opo, ginupit. Kami na po siya, ako pumasok ako siya, pumasok siya dito eh. Tapos siya ligaw eh.
Pumasok siya dito.
Niya, maagi.
Ay, pumasok dito na dugo-dugo yung tiyan niya.
Kahit parang ang inano ko yung bunganga niya sa ano, pagkain ayaw niya po. Sama siguro pakiramdam niya, tapos buntis pa siya, inano nila.
Oo. Yung mga buddy, buntis siya mga buddy. Pero tignan niyo mga buddy, wala talaga. Kawawa naman to si Muning. Paano mabubuhay yung mga anak mo niyan? Ito yung na-vlog ko dati mga buddy na binilhan ko ng pagkain. Na alam ko siyang buntis. Nagulat ako, sabi ni ate, wala pala siyang dede. Kaya baka mamatay ulit yung mga ano, anak niya. Oh, parang pinaggugupit-gupit. Muning. Patingin niya ulit, Muning. Ano siya, oh. Kawawa naman tong Muning na to. Ah, kawawa ka naman. Paano mo mapapabuhay yung mga anak mo? Yung mga buddy. Humiga siya ulit. Muning, patingin niya ulit. Titignan natin siya niya mga buddy, oh. Oh, wala buddy, oh, wala. Mga dede niya mga buddy, wala. Wala siyang dede talaga. Oh, lahat. Ginunting. Grabe naman.